Isang nakakatakot na tanong. Ano ang mangyayari sa katawan mo kung ikaw ay natamaan ng isang nuclear bomb? Ang pagsabog ng nuclear bomb ay isa sa pinakamapanganib at pinakanakasisindak na bagay na maaaring mangyari sa mundo. Sa isang iglap, ang isang buong lungsod ay maaaring mapulbos at milyon-milyong tao ang maaaring mawala. Pero ano nga ba ang mangyayari sa isang tao sa mismong sentro ng pagsabog? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang epekto ng isang nuclear bomb sa katawan ng tao, mula sa mismong pagsabog hanggang sa matagalang epekto nito sa kalusugan. Handa ka na ba? Tara, alamin natin. Kapag ikaw ay nasa sentro ng pagsabog, ground zero, kung ikaw ay nasa eksaktong lugar kung saan bumagsak ang bomba, wala ka nang mararamdaman. Bakit? Dahil ang temperatura sa sentro ng pagsabog ay maaaring umabot ng tatlong daang libong degrees Celsius, mas mainit pa sa core ng araw. Ano ang mangyayari? Instant vaporization. Ang katawan mo ay mawawala sa isang iglap, parang usok na natunaw sa hangin. Wala kang mararamdaman dahil sobrang bilis ng proseso, mas mabilis pa sa isang kisap mata. Shockwave. Kahit hindi ka nasa eksaktong ground zero, ang shockwave ng pagsabog ay sapat na upang wasakin ang katawan ng isang tao. Ang presyo ng pagsabog ay mas malakas pa sa isang bagyo, kaya maaari kang madurog sa lakas ng puwersa nito. Kapag ikaw ay malayo sa sentro ng pagsabog, kung nasa medyo malayong distansya ka, hindi ka agad mamamatay, pero mararanasan mo ang mga sumusunod: severe burns. Ang matinding init mula sa pagsabog ay maaaring tunawin ang balat mo at magdulot ng third-degree burns. Kahit nasa kilometro ang layo mo, pwede ka pa ring masunog. Shockwave impact. Ang matinding hangin mula sa explosion ay kayang paliparin ang mga tao, sasakyan at gusali. Ang mga bubog, bakal at debris ay maaaring tumagos sa katawan mo na parang bala ng baril. Radiation exposure. Ang pinakamapanganib na epekto ng isang nuclear bomb ay ang radiation. Kahit nakaligtas ka sa pagsabog, ang exposure sa radiation ay maaaring magdulot ng matinding pagsusuka, pagkalagas ng buhok, matinding paso sa balat, kamatayan sa loob ng ilang araw o linggo. Kapag ikaw ay mas malayo pa ngunit nasa apektadong lugar. Kung mas malayo ka at hindi direktang natamaan ng eksplosyon, may mas matagalang epekto naman sa iyo, radiation sickness. Kahit hindi mo agad maramdaman, ang radiation sa paligid ay unti-unting papatay sa mga cells ng katawan mo. Maaari kang magkaroon ng cancer, leukemia at iba pang sakit. Nuclear fallout. Ang mga abo at alikabok mula sa explosion ay may dalang radioactive particles na babagsak sa lupa.
Kapag ito ay nalanghap o nainom mo sa tubig, unti-unting masisira ang iyong katawan sa loob ng ilang buwan o taon. Famine and climate change. Dahil sa nuclear winter na dulot ng pagsabog, ang pagkain ay magiging mahirap hanapin at maraming tao ang mamamatay sa gutom. Posible ka bang mabuhay sa isang nuclear explosion? Napakaliit ng tsansa mong mabuhay, lalo na kung malapit ka sa ground zero, pero kung malayo ka at may tamang paghahanda, maaari kang makaligtas. Mga dapat gawin kung may nuclear attack: magtago sa matibay na gusali, mas makapal ang pader, mas protektado ka mula sa radiation. Iwasan ang paglabas ng ilang araw, ang fallout radiation ay pinakamapanganib sa unang apatnapu't walong oras. Maghanda ng emergency kit, tubig, pagkain at first aid kit ay mahalaga para sa iyong kaligtasan. Huwag hawakan ang alikabok, huwag lumabas o humawak sa anumang bagay na maaaring kontaminado ng radiation. Konklusyon, ang nuclear bomb ay isang nakakasindak na sandata na kayang lipulin ang buhay ng milyon-milyong tao sa isang iglap. Ang epekto nito sa katawan ng tao ay hindi lang panandalian, ito ay maaaring tumagal ng buong henerasyon. Sana hindi na natin maranasan ang ganitong sakuna sa totoong buhay, pero bilang mga mamamayan ng mundo, dapat tayong maging aware at handa sa posibleng panganib. Ano ang masasabi mo sa epekto ng nuclear bomb sa katawan ng tao? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman.